Ayun, magpa-park tayo, mga gar. Park tayo, man. Magpa-park tayo. Woo! So, napaka-basic lang mag-drive. Talagang nakapaa ako pag magdadrive ako. Basic lang mag-drive eh. Yung kinain natin. McDo. Yan tayo. Ganito lang mag-drive, easy. Siyempre, matik tong kay mami. Kasi itong Honda ay kay mami ko. At yan yung Honda niya. Yung Honda niya. Kikita nyo dyan eh. Kulay red, kulay red oh. Tapos yan yung Hilux namin, yung van namin. Yung Revo nandun sa garahe. Kaya let's go. Yung handbrake, taas mo muna para ma-unlock mo. Tapos ibaba mo. Ayan. Tapos ito naman is lalagay mo sa R, neutral, drive, shift. Yan, drive. Neutral muna natin. Siyempre, atras tayo. Ay, reserve, ay, ano na yan? Reverse, reverse. Reverse yung ano natin, no? Reverse, okay. So, tataas natin yan. Yan. May camera dyan sa likod, kaya makikita nyo naman. Pero tayo, syempre, ano tayo? Kaya, side mirror. Ayan. Ayan, so naka ano na. Papasok natin yan dyan. Syempre, basic lang yan. Ganyan mo lang, oh. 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 Oh, tingnan yung side mirror kung tatamaan. Oh. Tapos yan. Basic. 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 Tignan mo yung harap. Yan. Okay na yan. Kasi malapit na siya mabunggo. Yan, nakikita nyo naman eh, no? Oh. Okay, so okay na. Okay na. Okay na yung vlog natin for today's video. Grabe ang kinain natin, gar. Egg disal. Tapos hash brown. Kanina hindi ako nakapag-video kasi may kinain akong fries. Tsaka nagda-drive kasi ako kaya ganun, no. Sayang. Sayang, mga tol, kasi hindi ko kaya na video. Yan. Tapos magtatapon tayo ng mga tubig. Dito yung wallet natin. Tour muna. Ito-tour ko muna kayo, guys. Tour, tour. Okay, okay. Ay, asan yung ano? Ito-tour ko kayo, guys, ha. Ay, kay Rudy. Ayan yung icon. Yung icon, yung tawag dyan ay para tipid. Tipid, tipid tayo sa gas, no? Kasi daily ko to eh. Daily, daily. Yan. So, yan lang naman. Tapos, reset. May ano naman siya.
Autopilot, yan. Ito yung mga controllers dyan sa window. Yan, binaba mo yan. Tapos kabila, likod. Yan, dun pa. Yan. Ang kagandahan dito, pre, pag inano mo tong, pag pinush down mo tong ito, yung bilog na yan, hindi naman yung side mirror niya. Yan. Yan. Tapos ito yung controller mo dyan sa side mirror para hindi ka kung ano na dyan. Tapos ito, yung unlock, tapos lock, yan. Tapos push down, nakalock yung window. Hindi mo maano yan. Pero dito sa ano, mabababa mo kasi nasa iyo to eh. Hindi kagaya dyan sa Hilux. Hindi kagaya dyan sa Hilux. Kahit nakalock yan, basta nasa iyo to, mabababa mo yan. Itong bintana. Basta pag Hilux yung gamit ko, hindi Hilux gamit ko eh. Honda yung gamit ko eh. Eh, anong gagawin ko? Anong magpapalit ako dyan? Sayang yung gas, di ba? Okay. Ito yung ibig sabihin niyan. Park, hindi ka gagalaw. Siyempre, parking. R, reverse, N, neutral, D, drive, S, shift. Yung shift niyan, ito yung plus, tapos yung minus. Yan, pag pinindot niya, walang mangyayari dyan. Yan, yan. Kasi hindi naman tayo maandar. Buti sana kung naka-shift tayo, di ba? O, talagang andar. Talaga ba? Eh. Tapos, siyempre, banal tayo, men. May rosary tayo dyan, men. Yan. Aircon, siyempre. Yan, yan, yun naman eh. Tapos yung push start. Yan. So, yun lang siguro. Magsasapatos na ako. Sapatos na ako, guys, kasi baka hinanap na tayo ni mother dun eh. Sapatos lang tayo saglit. Yan. Yan. Ay. Yan. Yan. O, yan, di ba? Tapos, yan. Kasi tinanggal ko yung sapatos ko eh. Off, push button. Ayan. So, let's go.